Yan mga Kups, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano isampa ang bako sa truck na iisa lang ang paa. Tingnan nyo mabuti mga Kups.
Si Kakop.
Yan ang simula mga Kups. Jinakap ko yung ano, yung bako, jack up na tukod sa may ano, sa may dump truck, sa may putik na yan. Hindi pala dump truck, hayop na yan. Self-loading pala to, self-loading. Ayan, ayan mga Kups, nakikita nyo naman, di ba? Inangat ko yung ano, yung truck pad ko.
Eh?
Tapos sabi senyas ko doon sa may driver, sabi ko dapat sabay tayo mga Kups. Ayan, naka-jack up ako dyan mga Kups ha. Boom down yan, boom down para yung katawan natin, yung truck pad ay umangat.
Alalay lang ya, alalay lang.
Makikita nyo naman mga Kups, medyo ano tong ayun, oh, umatras na siya, oh, umatras, oh, ayan, oh.
Gi. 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 Up. Alalay lang ya, alalay lang.
Ayan. Tapos sinasabay ko yan ng close arms.
Gi.
Habang ginajack up ko yan, makikita nyo na umatras yung ano, yung self-loading.
Alalay lang. Laya.
Self-loading mga Kups ha, hindi dump truck ha. Medyo mali-mali na ako. Ayan, nakikita nyo dyan mga Kups. Ayan, medyo naisampa na ng konti yan. Kapag naisampa mo na ng konti, ano na yung pinakalabi nung ano, nung truck pad, pwede mo nang iangat yan, pwede mo nang iangat yan.
Gi, atras, alalay lang ya.
Yan, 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 yan. Inatras na ulit. Okay.
Up.
Nakikita, napapansin nyo ba mga Kups? Ako rin, napansin ko rin eh.
Ha?
Kung nakikinig kayo hanggang ngayon, oo. Oo, inaabangan nyo kung anong pwede mangyari, ano. Kala siguro, tatambling ako dyan. Huwag naman, oy. Masyado kayong ano, ha. Atat. O, ayan na, ayan. Yan, kung napapansin nyo dyan mga Kups, nakapapansin nyo ba na nakasampa na yung ano, yung bako natin sa may self-loading. Ayan, at nag-uusap pa kami nung ano, nung pahinante kung okay ba yung ano, yung posisyon ng bako. At ako naman ay pinag-iisipan ko kung paano ako jajack up dyan mga Kups.
Ya.
Kasi hindi pwede
Oh my God.
tayo magkamali sa posisyon na yan. Dahil kapag nagkamali tayo dyan mga Kups, sigurado dadamputin tayo dyan sa baba, hindi sa taas ha, sa baba. Kapag nalaglag tayo sa may baba ko mga Kups, sigurado sa taas ang punta natin mga Kups pag nagkamali tayo dyan mga Kups. Kaya tingnan nyo lang mabuti mga Kups kung paano diskarte. Ayun, shoutout nga pala dyan sa may driver na yan, na si Joey. Joey Dagbin, shoutout sa'yo Joey. Ayan, yan ang driver. O, ayan, o, pinag-iisipan ko yan. Ayan, titignan ko yung posisyon ng truck pad. Kasi ang posisyon ng truck pad ay saktuhan lang doon sa may flooring ng ano ng self-loading. So dapat medyo maingat tayo dyan mga kops. Huwag naman kayong ganyan mga kops. Alam ko naman nanonood kayo mga kops eh. Huwag niyo naman ipagdasal na baka tumambling yung bako. Huwag ganon. Walang ganon. Wala tayong rewind mga kops. Kaya dapat tayong mag-ingat pagdating sa mga ganyang bagay. Ayan mga kops, so nag-jack up na ako. Kaya atras ko yan mga kops. Abangan nyo. Paatras na mga kops. Ayan, ayan. Pasensya na kayo sa aking video mga kops ha, kasi medyo mahaba to mga kops. Pero panoorin nyo na lang, pagtiyagaan nyo na lang mga kops. Salamat sa mga pwedeng matuto dyan mga kops kung paano isasampa. Salamat din sa mga nanonood dyan mga kops. Salamat. Ayan, medyo naka ano na ako, medyo naka-atras na ako ng konti. Jack up uli. Shoutout nga pala dyan kay, no, kay James na anak ni ano, si anak ni Kuya Marlon. Siya ang nag-video niya mga kops. Ayan, ayan na, sinumpa ng loko. Ay naku, sinumpa. Nakita-kita tuloy yung si Kakopal niyo. Ayun. O, ayan na. O, oh, zoom in, zoom out. Ayan, o, sabay jack up sa isang area, sabay steer. Ayan, o. Kailangan natin maingat yan. Jack up na may jump turn yan mga kops. Ayan. Switching position ko. Nakita niyo di ba mga kops? Dapat lagi tayo maingat. Shoutout dyan. Ayan naman, nakikita niyo naman sa aking video ang driver na matikas na si Joey Dagbin. Ayan. O, ayan o, nag-swing na ako mga kops. Nag-swing. Nag-swing na mga kops. Ayan, jack up ulit mga kops. Kasi kailangan maingat ang ating pag-atras. Ayan o. Ayan. Kung makikita naka-jack up, nakaangat yung truck pad na yung isang paa na walang truck pad yan. Kaya isang paa lang yung halos gumugulong paatras. Ayan, nakikita niyo mga kops, oh. Medyo successful na yan mga kops. Ayan. Salamat sa mga nanonood mga kops. Salamat, salamat. Share ko lang yung video na yan mga kops. Share ko lang yung mga video mga kops. Salamat sa inyo. Sa mga naniniwala sa akin mga kops, maraming maraming thank you. Ayan na po. Finally, naiatras na ng maayos at naisampa na yung bakong walang paa. So, kiniyata ako.